So ito, at tayo naman ay maggugulay ngayon ng pechay. Maggigisa tayo ng pechay. Naggisa na ako dyan ng sibuyas, kamatis, bawang. Antayin natin maluto yung bawang, ang kamatis bago natin ilagay ang karne. Ayan, dahil luto na ang kamatis, lagay na natin ang karne. Giniling. Lagyan natin ng kaunting asin. Ayan, para may lasa yung ating giniling. Ayan, antayin natin lumambot at maluto yung ating giniling. Ayan. Nilagay ko na dyan yung ating pechay. Hindi naman kailangan sabawan dahil ang pechay may sariling katas. Sariling katas ang pechay, kaya hindi natin kailangan siyang lagyan ng tubig. Maglagay man tayo dyan, konting-konti lang. Konting-konting sabaw. Ayan, antayin na lang natin maluto yung ating pechay. At ito na, tingnan mo, kukunti yan siya pag na, ano na, naluto na siya, kaunti na lang. So, ayan, luto na ang ating